Yan, mga mangingisda dito sa Barangay Pototan del Sur, Camiguin, Samar. O ang dagat, yung mga namimiss ng dagat dito sa Barangay Pototan del Sur. Ito yan, mga idol. Ang si Mamoy, si Kurpot. Dito sa harap ng R&N Park del Sur. Shout out po to all po ng aking mga solid supporter, lalo na kay Waray TV, Kasikap Channel. Eh, malaki pa rin yung alon, mga idol. Ayan. At thank you po sa supporter ko. At subscribe sa YouTube channel at Tangkulan TV, ang isa kong YouTube channel, Kagabutang Vlogger. Shout out kay Kasikap Channel at Tinyala ni Waray, Josito Samar at Mark Brida at Santa's Corner at Ransam TV at kay Pablo Banda. Kay lalo na kay Tambayan ni Bal at kay Paring Sam. Please follow, mga idol, sa aking Facebook reel, Bulonggoy Dolpo. At ang aking Facebook page, Bulonggoy Dolpo. Lalo na po ang aking isang Facebook reel, Oy Noy Di Dasilio. At Kabutang Vlogger sa aking Facebook page. Please follow, mga idol. Ito po yung breakwater ay nagiba na po yung sa harap na pader. Nasira po, mga idol. At dito naman, hindi pa nila natatambakan. Sa may kay Manang Bulaklak. Hindi pa natambakan nila ng ano. Pa natapos, mga idol, nasira na yung breakwater. Naka-parking ito, may mga bangka nila. Mahangin, mapalit ang cellphone. Shout out po sa ating mga kaibigang pulis at mga sundalo at mga kaibigang security guard. Shout out sa inyo, mga sir. Ay kay Sunny Barbishop ng Samar at kay Enerno Sotetrani, shout out. Ayan po, mga idol, yung pader na nasira sa harap yan ng breakwater kasi hindi kumakapit yung pader nila sa kanilang hamba. Kaya yan po, nasira po, mga idol. Yan, yung breakwater, di pa natatapos, ay sira na. Dahil sa lakas ng alon. Di po matibay yung pagkagawa, mga idol.
Yan mga idol, at hanggang dito po ang aking vlogs video mula sa tabing dagat ng Barangay Butan del Sur, Dami, Samar. At please support and subscribe Tangkulan TV. At thank you sa support, mga idol.